I would just like to remind you that you should not lie because strike two ka na. Alam bakit? Because when you were invited and you were asked to be excused during that hearing, previous hearing, sabi mo po, nagpadala ka dito ng excuse letter because of your medical condition. Pero nandun ka po, nanood ng basketball championship. Don't lie because strike two ka na.
Ah, medyo ano po, ah, die hard po kasi ako ng basketball. Ah, pinilit ko pong nanood.
Eh, ba't pinili mo dumalo doon, manood sa basketball kaysa pumunta sa hearing?
Ah,
And your basis or your reason to be excused is that may problema ka medical.
ah, two weeks lang po akong na-opera.
And then, but you confirm that uh, you watch the championship game between Pampanga ata at saka San Juan? You confirm?
Opo, Your Honor. Opo, Your Honor.
O, kita mo? O, yan ha. Strike two ka na sa akin. Unahin ko na po muna si, ano, si Kapitan. Kapitan Bautista ng... Ah, Kapitan Bautista, what's what's your first name?
Ah, good afternoon po, Your Honor. Ah, Ramonito po, Ramonito.
Monito. Ah, your barangay?
San Jose Malino po, Mexico.
San Jose, Malino.
Mexico, Pampanga.
Mexico, Pampanga. This is now your first term, last term, second term?
Second term po, Your Honor.
Second term, come backing.
Opo, Your Honor.
So, second term mo, natapos mo yung three terms mo.
Ba- bali second term ko lang po ito.
Second term.
Opo, Your Honor.
Okay. Anyway, your name was mentioned because uh, though you denied. Now, before I proceed with a specific question, I would just like to remind you, no? That you should not lie because ano na ka? Ano ka na sa akin? Strike two ka na. Ano bakit? Because when you were invited and you were asked to be excused during that hearing, previous hearing, sabi mo po, nagpadala ka dito ng excuse letter because of your medical condition. Pero nandun ka po, nanood ng basketball championship. Do you confirm that, that you are indeed present?
Um,
Eh, eh, sabi ko sa iyo ha, don't lie because strike two ka na.
bali po, ah, the other day po, no, mayroon po akong check-up kaya ah, medyo ano po, ah, die hard po kasi ako ng basketball. Ah, pinilit ko pong nanood.
Eh, ba't pinili mo dumalo doon, manood sa basketball kaysa pumunta sa hearing?
Ah,
And your basis or your reason to be excused is that may problema ka medical. So you're lying.
ah, sorry po, Your Honor, ah, kasi po the other day meron po akong ah, check-up kasi ah, two weeks lang po akong na-opera.
And then, but you confirm that uh, you watch the championship game between Pampanga ata at saka San Juan?
Opo, Your Honor.
You confirm?
Opo, Your Honor.
Oh, kita mo? Oh, yan ha. Strike two ka na sa akin. No? Strike two ka na. Now, eto ngayon, tatanungin kita diretso. Ah, wag na tayo ipaabot kasi may mga dokumento rin kaming hawak. Baka ma-strike three ka, pasensyahan po tayo. Ah, baka i-move na naman ni Chairman Acop na you will be contempt. You will be cited in contempt and you will be detained. You will be detained not in Bicutan, but in Quezon City Jail. O, diretso pagkatanong, do you have any transaction with Mister Willie Ong? Whatever transaction.
Ah, Your Honor, ah, three months ago po, ah, nagsubmit ako ng ah, affidavit kay Chairman po. Ah, lahat po ng ah, ah, sinabi ko doon, pawang katotohanan po.
Oh, in your affidavit.
Ah,
Okay, that is under oath. Undertaking mo. O, ano yung transaction mo with Mister Willie Ong?
bali po, ah, yung ah, sinabi ko po to sa affidavit ko na yung where, yung ano po, yung ah, commercial establishment po sa Arab, ah, may uh, nag-alok po sa akin na yung nagbabantay nila na, kasi po yung mga tao dun sa amin, barangay, nagbid po ako, pinabid po nila.
O, ito nga, ito na naman, tao sa barangay, nagbid ka. So you deny talking with Willie Ong. You deny now that you do not uh, know Mister Willie Ong kasi yung tao sa barangay kumausap sa'yo.
Hindi po, Your Honor. Ah, di, ah, nung una po, sinabi ko na nagbid kami ni Mister William sa barangay nung kumukuha sila ng ah, barangay business permit po dun sa mga warehouse niya.
Oh, so you meet personally Mister Willie Ong.
Opo, Your Honor.
So the picture of Mister Willie Ong was shown to you and you confirmed that indeed that person, the picture is Mister Willie Ong.
Opo, Your Honor.
Confirm na. So confirm na rin uh, na yung lumabas na Willie Ong is that Willie Ong that this is subject of this investigation, B I D. B I D, do you confirm, B I D, that the subject person in this investigation was the one confirmed by Barangay Captain Bautista?
I- I'm sorry, Your Your Honor, because that from what I recall during the other committee hearing, the name Willie Ong does not actually exist, but this the name is a Chinese name. I, I don't have the file right now because it's in the other committee, Your Honor.
Of course, you have records with, uh, with that uh, Chinese uh, uh, person, and the Chinese person in one of the hearings was not yet confirmed by by Barangay Captain Bautista, if that indeed the Willie Ong subject to this investigation.
Yes, Your Honor. Uh, I, I can't recall him confirming, Your Honor.
Okay, ano lang po, yung, ah, can you, can you make it today before we adjourn?
Yeah.
Ano lang po, kahit picture lang po. Then we will just show it to Barangay Captain if indeed that uh, Chinese with a Chinese passport was, or, or it is indeed uh, Mister Willie Ong.
I, yes, sir. Yes, we'll try to retrieve it, Your Honor.
Uh, thank you. Uh, N B I, uh, yung Willie Ong na hinanap natin, ano yung ano, ano yung investigation niyo?
Sir, we- <clears throat> we're still uh, looking for Willie Ong, Mister Chairman.
How about, uh, uh, did you coordinate with B I D? Kasi baka hinanap natin, wala na talaga, totoong wala na.
Yes, uh, we did. We coordinated with B I D.
So what's, what's the, what's the, ano, what's the report of B I D to you, N B I?
We were furnished with a copy of the travel records and uh, the passports.
So the passports and travel records. You, you have it in your possession now?
No, no, Mister Chairman.
Okay, anyway, B I D, paki-ano lang po. Paki-produce na lang.
Yes, Mister Chair.
Ah, para ipa-confirm ko lang dito kay Kapitan kasi baka ma-strike rito eh. Ah, Kapitan, so you confirm now that you have met personally Willie Ong and you are the one who contracted uh, that building in front of that warehouse in where the shabu was recovered.
Hindi po warehouse yung ano, ah, pinabid sa akin, yung pong ah, commercial, sir.
Hindi nga sinasabi ko, okay, Tagalogin ko na Ilonggo yung ano. Ang sinasabi ko na yung warehouse, hindi nga sa'yo, pero ikaw nagpatayo nung commercial building.
Opo, Your Honor. Pinabid po kasi yun na uh, bali nagpasok po ako ng quotation, tapos ang inaalala ko po kasi maraming walang trabaho sa barangay namin.
Hindi, wag ka na mag-explain. Ang tinatanong ko lang, do you confirm na indeed ikaw ang nagpatayo nun, ng commercial? Ikaw ang gumawa.
Ako, opo, ah, ako yung ano, yung, ako po yung gumawa. Doon po sa commercial.
Ikaw ang gumawa. Oh, ikaw rin ang nagbigay, of course, ng barangay clearance for Mister Willie Ong.
Doon po sa ano nila, doon sa warehouse nila nung kumukuha sila.
Sino ang conduit mo doon? Sino ang conduit pala ni ano, Mister Willie Ong?
Meron po siyang secretary.
And who is that secretary?
Ah, nakalimutan ko na po.
Pangalan?
Nakalimutan ko na po yung pangalan.
Intsik, Pilipina?
Pilipina po, taga Cabanatuan.
O taga Cabanatuan? O please. Kaya mo naman siguro i- matandaan yan, di ba? Yung pangalan niya. Within the day.
Parang uh, patingin ko po doon sa records nila doon sa barangay.
O, pa-check mo sa record mo kasi unless yung barangay mo napakaluwag, siyempre pag pumasok yung ano dyan, guest or uh, those people wants to apply, eh nakalagin yan, di ba?
Yes po, Your Honor.
O di paki-check mo ah, before the next hearing, dapat may submit na yan sa committee.
Yes po, Your Honor.
Okay. So after that, that was the, well, uh, how many times kayo nagkita ni Willie Ong?
Bali po, Your Honor, uh, nung po nga na ano nila yung ano drugs, after three days po ata, tumawag yung secretary niya. Ngayon, uh, nagpupilit po silang pumunta sa bahay ko. Uh, meron silang kasamang uh, uh, list of contract daw po, Chinese, na Nag, nakipag-meet po sa akin sa sa ano ko sa bahay. Ang ginawa ko po, ah, ko
Ano yung purpose nun?
bali po ang ginawa ko, ah, kas, ah, one kilometer away lang po si Vice Mayor namin. Tinawag ko po siya para makapag ano ako makapagtanong. Ang purpose po nila, meron po silang kasamang Chinese na babae, meron daw po silang lease contract na hawak. Pero ang sabi ko po, ah, sana pag ah, nag-invite po yung committee, darating sila. Sa, umuo naman po sila kaso wal- walang dumating na Willie Ong dito.
So may kasamang Chinese uh, for a lease contract.
Opo, Your Honor.
Lease contract doon sa
Yeah, inaano po nila na ah, meron ah, bali pinapakita po nila yung lease contract dun sa bodega nila na meron na meron na nag-aarkila doon sa ano nila, nagrerenta. Sa bodega po nila na nakuha na ng drugs.
oh, kaharap mo rin yung
Eh, kaso po, yung babaeng nag-explain, hindi po marunong mag-English. Ngayon po, ah, sabi ni Willie Ong, pupunta na lang kami sa hearing para maka- makapag-explain kami, sabi po ganun.
so, so yung in short, parang lumalabas na yung babae, siya yung nagre-rent.
Hindi po, ah, siya po ang ah, ah, nakikipag-communicate dun sa nag-rent, na Chinese din daw po yung nag-rent.
Pero the Chinese na nag-rent hindi pumunta sa'yo. Hindi mo nakaharap.
Hindi, hindi ko po nakaharap.
Willie Ong lang at saka sekretary niya.
Opo, opo.
Okay. So you never met any Chinese personality except sa kay Willie Ong.
Wala po, Your Honor.
Wala. Okay. Yung yung permit sa barangay doon sa bodega.
Yung ah, ano po kasi ng ah, engineering, pag ah, nagtatayo sila ng ah, building, kukuha, kukuha po muna sila ng clearance, tapos doon nila la- ila- lalakarin yung building permit sa engineering office po sa munisipyo.
Ah, obo. Ah, municipal engineer. O, do you confirm?
Yes po, may building permit po, Your Honor.
Ha?
Yes po, Your Honor, may building permit po yung warehouses po tsaka yung commercial.
Okay. Ah, Kapitan. Dali. So, your first term was twenty eighteen.
Yes po.
Tama?
Opo, Your Honor.
Previous to that, kagawad ka o kapitan?
Ah, hindi po, hindi po, Your Honor.
Ah, ka kagawad ka. Hindi. So, sino yung pinalitan mo?
Si ano po, ah, Reynaldo Cortez po.
Rinaldo Cortez. That was twenty seventeen.
Opo, Your Honor.
Okay. twenty eighteen, you were elected as barangay captain.
Opo, Your Honor.
Okay. Are you familiar with that property? Eh, etong bodega,
Ang alam ko lang po doon yung ano yung ah, Ines Tumang, yung Bernardo Ines Tumang. Yung ah, yun lang po ang alam kong lupa doon.
So, yung lupa na yan is uh, owned by Ines Tumang.
Opo, Your Honor.
So, you confirm that uh, that property is uh, owned by Ines Tumang.
Opo, Your Honor.
Okay. Now, Mister Chairman, kaya ko tatayin to kay kay ano kay former Mayor Teddy Tumang at saka kay Alex. Gusto ko lang balikan ulit. No? Kap, relax muna ka pa. Tata, babalikan kita kasi may gusto akong i-confirm pa.
Opo, Your Honor. Salamat.
Okay, plus yung sa L R A. Ah, no, sa oh yeah, sa L R A. Now, kasi now, Mister Chairman, it, on record, it was confirmed by Barangay Captain that indeed the property was owned by uh, the spouses Bernardo and Ines Tumang, Evangelista. Si Kapitan, si Bernardo ba kilala mo?
Opo, Your Honor. Ah, patay na po yun.
Okay. In your recollection, kailan siya namatay?
Hindi ko na po alam. Ah, although kapitbahay ko po dati.
Hindi nga, tatanungin lang kita.
Ah,
Anong taon?
mga nineties po siguro.
nineties pa.
Opo.
nineties ha? So in short, hindi, hindi, okay, okay.
Ah, pero hindi po ako sigurado pero ang alam ko po.
Ah, tatanungin kita, kung nineties, sigurado ka naman, hindi naman siguro two thousand one.
Ah, wala na po.
Before.
Hindi ko na po ma-recall yun eh. Ma- Hindi ko, opo.
Hindi nga. Ulit.
Opo.
You said, sabi mo, nineties, namatay. Okay? nineties ha? Now, in short, kung nineties ang pagkatanda mo, sigurado ka na hindi two thousand one. Pakyat. Tama?
Ah, wala po akong knowledge na doon sa pagka-date ng pagkamatay pero ang alam ko po nineties. Yun lang.
Kaya nga nineties.
Opo.
Okay. Now, nineties. Namatay. So, nung na-, namatay nineties, ang pagkaalam mo, pagmamayari pa rin ito ni Bernardo at saka ni Ines.
Opo, Your Honor.
Tama?
Opo, Your Honor.
Okay. Now, Mister Chairman, eto may problema. Kasi kung namatay yung Bernardo at saka Ines, nineties, kahit sabihin pa natin twenty fifteen, siguro naman, Kapitan, siguro di twenty fifteen, kapitbahay mo eh. Kasi kung twenty fifteen, matandaan mo yun, di ba?
Hindi hindi ko na po ma-recall. Uh,
Okay, sige, eto na lang. Di ba kapitbahay mo yan?
opo. Opo, Your Honor.
Ang pagkatanda mo, namatay siya, magkapitbahay kayo nung namatay siya.
Opo, Your Honor.
O di, sigurado na hindi twenty fifteen naman, hindi twenty seventeen. Kasi twenty fifteen, that was only nine years ago. twenty seventeen, that was seven years ago. twenty nineteen, that was five years ago. Matagal na, di ba? Tama?
Ang pagkaalam ko po kasi, Your Honor, yung nung ah, yung ah, bahay ng father ko, ah, pina-renovate year two thousand. Ah, ang alam ko po patay na nun.
O, patay na. O, yan, eksakto. Now, peace.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Jojo Regalia, malaki daw kasi ang pusta niya sa Pampanga kaya di siya nakadalo sa hearing. Pahayag naman ni Raul Marin, pag may hearing talagang sama-sama ang pakiramdam. Lumang style na yan, Kapitan. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Raymond Vasquez, sablay si Kapitan. Hindi na kasi uso ang ganyang moves kasi hindi na bago sa kanila yan. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.